Nangarap ka na ba ng sariling gulayan? Yung sariwang gulay na pipitasin mo lang mismo mula sa halaman? Pero pag naiisip mo na ang walang katapusang paglilinis ng damo, pagdidilig at paglilipat ng tanim, nauuwi na lang sa next year na lang ang ideya mo. Paano kung sabihin ko sa'yo na pwede kang gumawa ng hardin na siya ang magsisilbi sa'yo, hindi ikaw sa kanya? Ngayon, ibubunyag natin ang sikreto ng gulayan para sa tamad. Tutukuyin ko ang siyetong pinakamagandang halaman na kailangan mo lang itanim ng isang beses sa simula ng season para makakolekta ng sariwang ani sa buong tag-init o hanggang taglagas pa nga. Manatili lang kayo at ang pananaw ninyo sa paghahardin ay magbabago ng tuluyan. Linawin muna natin, ang gulayan para sa tamad ay hindi nangangahulugang ganap na walang gagawin. Ito ay tungkol sa matalino at epektibong pamamaraan. Sa halip na magtanim ng bago linggo-linggo, pipiliin natin ang mga halaman na may isang kamangha-manghang kakayahan. Patuloy silang namumunga sa iisang halaman sa buong season. Ang pangunahing ideya ng ganitong gulayan ay ang tamang pagpaplano sa simula pa lang. Maglaan ka lang ng kaunting oras at lakas sa tagsibol, at pagkatapos ay mag-e-enjoy ka na lang sa resulta. Paminsan-minsan ay aani. Hindi ito mahika. Ito ay kaalaman lang sa biyolohiya ng halaman na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Narito na ang tunay na hari ng hardin para sa mga tamad, ang pinakamalakas sa pagbigay ng ani at ang pinakamadaling alagaan. Salubungin natin ang kamahalan niyang zucchini o kalabasa, ang malapit nitong kamag-anak. Kung gusto mong makasigurong hindi ka mawawalan ng ani, kahit na hindi gaanong maganda ang panahon ng tag-init, magtanim ka ng zucchini. Napakabunga ng halamang ito, kaya't pagkalipas lamang ng ilang buwan mula sa pagtanim, isa lang ang itatanong mo sa sarili mo: Paano ko ito uubusin lahat? Ano ang pangunahing sikreto nito? Napakasimple, hindi mo kailangan ng komplikadong kaalaman sa pagtatanim. Maaari mo itong itanim direkta sa lupa gamit ang buto kapag uminit na ang lupa. O kaya, magtanim ng punla para mas maaga kang mag-ani. Dalawang bagay lang ang kailangan nito: maraming sikat ng araw at sapat na espasyo dahil malaki at lumalago ang halaman nito. At dito na magsisimula ang mahika. Sa pagtatanim lamang ng dalawang halaman, sisiguraduhin mong may gulay ang pamilya mo sa buong tag-init.
Mabilis itong lumaki at walang tigil sa pagbunga. Kakaani mo lang ng ilang bata at maayos na bunga. Pero pagkalipas ng ilang araw, may bago na namang bumubukol sa parehong lugar. Ngunit may isang mahalagang sikreto ang matalinong hardinero. Huwag na huwag mong hayaang lumaki ng sobra ang zucchini. Siyempre, nakakatuwang makakita ng dambuhalang bunga na ilang kilo ang bigat. Ngunit para sa halaman, ito ay hudyat. Kumpleto na ang misyon, hinog na ang mga buto, pwede nang magpahinga. At titigil na ito sa pagbuo ng bagong bunga. Kaya, ang pangunahing patakaran mo ay ang regular na pag-aani. Pitasin ang zucchini habang bata pa at malambot, kasing laki ng malaking saging. Kung mas madalas mo itong gagawin, mas magiging aktibo ang halaman sa paggawa ng bagong bunga. Sinusubukang gampanan ang biyolohikal nitong tungkulin. Sa ganitong paraan, ang isang halaman lang ay nagiging isang tuloy-tuloy na pabrika ng gulay na gumagana ng walang tigil mula Hunyo hanggang sa unang hamog yelo. At para mas mapadali ang pag-aalaga, lagyan ng mulch ang lupa sa paligid ng halaman gamit ang pinutol na damo o dayami. Ito ay makakatulong panatilihin ang kahalumigmigan, kaya hindi mo na kailangang madalas na magdilig. Bukod pa rito, pipigilan din ng mulch ang pagtubo ng damo. Iyon lang, araw, kaunting tubig, at regular na pag-ani. Yan ang formula ng tagumpay ng zucchini, ang perpektong halaman para sa iyong unang madaling hardin. Susunod sa ating listahan ay ang mga malutong at makatas na pipino. Kasama rin sila sa mga halaman na pangmatagalan ang pamumunga, hindi yung biglaang mauubos ang lahat ng bunga. Kung tama ang pagtanim at kaunting pag-aalaga lang, sapat na ang isang puno para bigyan ka ng sariwang pipino para sa iyong mga salad, mula Hunyo hanggang sa mga unang malamig na panahon. Hindi tulad ng mga maagang variety na mabilis mamunga pero maikli lang ang panahon ng ani. Kailangan natin yung may kakayahang patuloy na magbigay ng bunga. Piliin ang tinatawag na parthenocarpic varieties, yung hindi na kailangan ng polinasyon. Ang mga ito ay patuloy na bumubuo ng bunga kahit walang bubuyog.
Pero para hindi ka mahirapan sa pag-aalaga ng pipino, may isang sekreto kang kailangan. Patubuin mo sila pataas. Ito ang tinatawag na vertical gardening o paakyat na pagtatanim. Ang mga sanga ng pipino ay kakapit sa trellis, net o matibay na lubid. Sa ganitong paraan, hindi sila aabutin ng maraming espasyo sa taniman. At ang pinakamahalaga, hindi sila nadudumihan at hindi nakahiga sa lupa. Ang paakyat na pagtatanim ay hindi lang nakakatipid ng espasyo sa iyong gulayan. Malaki rin ang tulong nito sa pag-aani. Hindi mo na kailangang maghalungkat sa makakapal na dahon para hanapin ang mga pipino. Malinaw na makikita ang lahat ng bunga. Nakabitin lang sila, halos kasing taas ng iyong mga mata. Pagdating sa pag-aalaga, mahilig sa tubig ang pipino. Halos 95% ng pipino ay tubig, kaya't kailangan mo silang diligan ng regular. Pero ang maganda, hindi naman sila nangangailangan ng madalas na pataba. Sapat na naihanda mo ang lupa bago itanim. Kung maayos mong lalagyan ng compost o humus ang taniman, sapat na iyon para sa pipino sa buong panahon. Siguraduhin mong pipili ka ng variety na mamumunga sa buong tag-init. Halimbawa, may mga mahusay na variety na nakakayanan kahit ang kaunting paglamig sa gabi at patuloy kang bibigyan ng sariwang pipino hanggang Setyembre. Sa ganitong paraan, hindi mo na kailangang magtanim ng bagong buto or magpalaki pa ng karagdagang similya sa kalagitnaan ng tag-init. Siyempre, hindi kumpleto ang bakuran kung walang kamatis. 'Di ba? Wala nang mas nakaka-disappoint kaysa sa hintayin mo ng buong pananabik ang unang bunga, kaunti lang ang anihin mo, tapos bigla na lang tumigil sa paglaki ang halaman at wala nang ibinigay pa. Kung pamilyar ka sa sitwasyong ito, alamin mo na hindi ikaw ang may problema, kundi ang maling pagpili ng uri ng kamatis. Ang totoo, hindi lahat ng kamatis ay pare-pareho. Isipin mo na parang may mga kamatis na sprinter at mayroon ding marathoner. Ang kailangan natin ay yung mga marathoner talaga. Ang mga sprinter na uri na tinatawag ng mga siyentipiko na determinate ay parang nakaprogram para sa maikling distansya.
Mabilis silang lumalaki hanggang sa isang tiyak na sukat. Sabay-sabay nilang inilalabas ang lahat ng bunga sa loob lang ng ilang linggo. At iyon na. Tapos na ang kanilang misyon. Maganda sila para sa paggawa ng mga adobo or preserve, pero hindi angkop sa ating tamad na hardin. Pero ang mga marathoner na uri, ibang usapan na yan. Tinatawag silang indeterminate, na ang ibig sabihin ay walang limitasyon sa paglaki. At totoo nga yan, ang ganitong uri ng kamatis ay tuloy-tuloy na tataas buong tag-init, patuloy na bumubuo ng bagong mga kumpol ng bulaklak at nagbubunga. Para itong skyscraper ng kamatis na nagtatrabaho para sa iyo ng walang tigil. Siyempre, may isang maliit na pakiusap ang higanteng ito. Kailangan nito ng suporta. Isang mataas na patpat or balag na kakapitan niya. At kailangan din siyang tulungan ng kaunti sa pagtanggal ng mga sobrang sanga na tumutubo mula sa kilikili ng dahon. Tinatawag itong pagtatanggal ng mga sipsip o suckering. Huwag kang matakot sa salitang yan. Sa totoo lang, isang minutong gawain lang ito minsan sa isang linggo. Simpleng pitpitin lang ang maliliit na usbong para hindi masayang ang lakas ng halaman sa sobrang dahon. At doon mo makikita ang totoong himala. Sa ilalim ng halaman, nakasabit ang hinog na pulang-pulang bunga na handa ng gawing ensalada. Sa bahagyang taas naman, lumalaki at nagkalaman ang mga berde pang kamatis. At sa pinakatuktok naman, patuloy na namumukadkad ang mga bagong dilaw na bulaklak na magiging bunga pa lang. Ito ang pangunahing sikreto ng saganang kamatis ng walang labis na abala. Hindi kailangan ng mas maraming trabaho, kundi matalinong pagpili sa simula pa lang. Ang ikaapat na bida sa ating video ay isang tunay na sikretong bayani sa mundo ng madaling paghahardin. Marami ang nagkakamali at minamaliit ito, pero mali sila. Kilalanin natin ang Swiss chard or tinatawag ding leafy beet. Bakit siya napabilang sa listahan natin? Dahil ang Swiss chard ay ang perpektong halimbawa ng prinsipyo na aniin mo lang, tutubo pa rin. Hindi tulad ng letsugas na kailangan mong taniman ulit kada ilang linggo o repolyo na isang ulo lang ang ibibigay, iba ang Swiss chard. Lumapit ka lang sa halaman at maingat na putulin o baliin ang ilang panlabas at pinakamalalaking dahon. Ang puso ng halaman ay mananatiling buo at patuloy na lalaki, maglalabas ng panibagong dahon mula sa gitna. Ang halamang ito ay isang tunay na pabrika ng sariwang gulay.
Kapag tinanim mo lang ito isang beses sa tagsibol, mayroon ka ng sariwa at makatas na dahon sa buong tag-araw at maging sa taglagas. Sobrang madali itong alagaan, lumalaban sa sakit, at kayang tiisin ang kaunting tagtuyot. Hindi mo na kailangan itong alisin ang mga suwi, itali, o iba pang mahirap na pag-aalaga. Ang dahon ng Swiss chard ay maaaring gamitin tulad ng spinach o repolyo. Inihihalo ito sa sabaw, pies, at omelette. Ang mga batang dahon naman ay perpekto para sa sariwang salad. Ang mga tangkay na maaaring puti, dilaw o maging matingkad na pula ay niluluto tulad ng asparagus. Sa madaling salita, dalawang uri ng ani ang makukuha mo sa isang halaman. Higit pa rito, ang Swiss chard na may makukulay na tangkay ay napakaganda na maaari pa itong maging tunay na palamuti sa iyong hardin. Maaari mo itong itanim hindi lang sa gulayan, kundi pati na rin sa flower beds. Nagbibigay ito ng makulay na ganda at sa parehong oras ay ganap na nakakain. Kaya, kung gusto mo ng walang katapusang pinagmumulan ng masustansyang gulay na halos walang kailangan alagaan, siguraduhin mong bigyan ng maliit na espasyo ang Swiss chard sa iyong hardin. Ito ay isa sa pinakamabunga at pinakamadaling alagaan na halaman na maiisip mo. Panglimang item sa ating listahan ay isa pang panalo sa vertical gardening na makakatipid hindi lang sa iyong lakas, kundi pati na rin sa mahalagang espasyo sa iyong bakuran. Ito ay ang baging na sitaw or mas kilala bilang asparagus bean. Marami ang sanay sa sitaw na palumpong, bush beans, na nagbubunga ng isa or maximum na dalawang beses lang kada season. Pero ang baging na sitaw ay ibang usapan na. Ang mga baging nito, tulad ng pipino, ay kayang umakyat ng hanggang 2 hanggang 3 metro, kumakapit sa anumang suporta. Maaari itong bakod, isang espesyal na lambat na patubuan, o kahit simpleng istruktura na parang wigwam na gawa sa ilang patpat. Dito nakasalalay ang pangunahing bentahe nito para sa tamad na hardin. Una, makakatipid ka ng napakalaking espasyo. Ang isang kama na sapat lang para sa ilang halaman ng ordinaryong sitaw ay kayang maging tahanan ng isang buong berdeng dingding ng baging na sitaw. Pangalawa, ang pag-aalaga at pag-aani ay nagiging napakadali. Hindi mo na kailangan yumuko at hanapin ang mga bunga sa siksik na dahon. Nakabitin sila mismo sa harap mo, parang mga girlanda. Napakasarap pitasin ang mga ito.
Pero ang pinakamahalaga, ito ay ang tuloy-tuloy na pamumunga. Ang baging na sitaw, hindi tulad ng sitaw na palumpong, ay namumulaklak at bumubuo ng mga bunga ng paalon-alon sa buong panahon ng pagtubo. Regular kang mangunguha ng mga batang, malambot na bunga, at ang halaman naman ay maglalabas ng panibagong bulaklak. Ang pangunahing panuntunan dito, tulad ng sa kalabasa, ay huwag hayaang lumipas ang gulang at tumigas ang mga bunga. Kung mas madalas kang mag-ani, mas magiging masagana ang ani. Ang asparagus bean ay napakadaling alagaan. Hindi ito nangangailangan ng komplikadong pataba dahil bilang isang halaman na legumbre, ito mismo ang nagpapayaman sa lupa ng nitrogen. Ang kailangan lang nito ay suporta para sa pagtubo, sikat ng araw, at panakanakang pagdidilig. Kapag itinanim mo ito minsan sa simula ng panahon ng pagtatanim, makakakuha ka hindi lang ng tuloy-tuloy na pinagmumulan ng masarap at masustansyang produkto para sa mga ulam, salad, at pang-freeze, kundi pati na rin ng magandang berdeng kurtina na maaaring magpaganda ng iyong bakuran o magtago mula sa mga usisero sa hindi gaanong kaakit-akit na sulok. Pang-anim sa ating listahan ang mga sili. Mula sa matamis na kampana hanggang sa maanghang na anghang. Imposibleng isipin ang lutuing tag-init nang wala ang mga ito. Bakit perpekto ang mga ito para sa ating tamad na hardin? Dahil ang sili ay isang multitasker na halaman. Sa isang tanim, makikita mo ng sabay-sabay ang bulaklak, maliliit na bunga at hinog na na nagkakaroon na ng kulay. Hindi nito ibinibigay ang lahat ng ani ng sabay-sabay, kundi tuloy-tuloy ang pagbubunga sa buong mainit na panahon. Ang sili ay likas na mahilig sa init. Gustong-gusto nito ang sikat ng araw at init. Kung nakatira ka sa isang lugar na hindi masyadong mahaba at mainit ang tag-araw, pinakamainam na itanim ito mula sa buto at ilipat sa lupa kapag wala ng banta ng lamig. Ngunit ang mga paunang pagsisikap na ito ay sulit na sulit. Ang pangunahing sikreto para sa tuloy-tuloy na ani ng sili ay simple lang. Anihin ang mga unang bunga sa tamang panahon. Sa sandaling umabot sa technical maturity, ang una o ikalawang sili sa tanim, ibig sabihin, lumaki na ito sa tamang sukat, ngunit hindi pa nagbabago ang kulay patungong pula o dilaw, huwag mag-atubiling pitasin ito. Magbibigay ito ng malakas na senyales sa halaman. Kailangan pang bumunga.
At sa bagong sigla, magsisimula itong magbuo ng susunod na mga bunga. Ngunit kung pababayaan ang mga unang bunga sa tanim hanggang sa ganap na biyolohikal na pagkahinog, maaaring isipin ng halaman na tapos na ang misyon nito at ihinto ang pamumunga. Sa iba pang aspeto, minimal lang ang pag-aalaga sa sili. Hindi ito nangangailangan ng komplikadong pag-trim tulad ng kamatis. Sapat na ang regular, ngunit hindi sobra-sobrang pagdidilig ng maligamgam na tubig at marahil isa o dalawang beses na pagpapakain ng pataba sa buong panahon ng pagtatanim, lalo na kung hindi masyadong mataba ang lupa. Higit pa rito, ang mga tanim ng sili ay napakakompakto at kaakit-akit. Hindi sila malaki at napakaganda tingnan sa hardin. Sa pagtatanim ng iba't ibang uri, pula, dilaw, orange, maanghang at matamis, hindi lang tuloy-tuloy na ani para sa mga salad, lecho at grill ang makukuha mo, kundi pati na rin ang isang makulay at kaaya-ayang tanawin sa iyong bakuran na magpapasaya sa iyong paningin hanggang sa taglagas. At sa huli, ang ikapito, ang pinakamatalino at marahil pinakamahinahong punto sa aming listahan. Ito ang sukdulan ng sining sa paghahardin na may minimal na pagsisikap. Ang tinutukoy natin ay ang mga pangmatagalang halamang gamot. Kung ang lahat ng naunang halaman ay nagbibigay ng ani sa loob lang ng isang season, ang mga bayani na ito ay babalik sa inyo ng paulit-ulit taon-taon. Itatanim ninyo sila minsan lang at magiging permanente na silang bahagi ng inyong hardin. Ito ang tunay na prinsipyo ng tanim at kalimutan. Kabilang sa mga halamang ito ang mint, lemon balm, oregano, thyme, tarragon, at syempre pa, ang sorrel. Ano ang ganda sa kanila? Una, napakababa ng kanilang maintenance. Karamihan sa kanila ay kayang tiisin ang init, tagtuyot, at maging ang lamig nang hindi na kailangan ng anumang pantakip. Halos hindi sila nagkakasakit at hindi rin tinatablan ng peste. Sa katunayan, ang kanilang malakas na aroma ay madalas na nagtataboy ng mga insekto mula sa katabing mga pananim. Pangalawa, ang pag-aalaga sa kanila ay simpleng-simple, regular na paggupit lang. Kung mas madalas ninyong puputulin ang kanilang mga sanga para sa tsaa, salad, or pagpapatuyo, mas lalo silang lalago at sisigla. Para silang nagsasalon, lalong gumaganda sa paggugupit. Kapag nakapagtanim kayo ng isang maliit na puno ng mint, sa loob lang ng isang taon ay magkakaroon na kayo ng buong mabangong patak.
Ang oregano at thyme naman ay sa paglipas ng panahon ay bumubuo ng magagandang namumulaklak na alpombra na hindi lang kapaki-pakinabang kundi napakagandang tingnan. At sa pinakaumpisa ng panahon, kapag wala pa masyadong halaman sa bakuran, ang pangmatagalang sorrel ang unang magbibigay sa inyo ng sariwang asim-asim na dahon para sa inyong mga lutuin. Gumawa kayo ng maliit na hardin ng yerba sa inyong bakuran. Maglaan ng espasyo para sa mga halamang ito kung saan hindi sila makakasagabal sa ibang pananim. Dahil ang ilan sa kanila, tulad ng mint, ay mabilis lumago at kumalat. Makakakuha kayo ng walang katapusang pinagmulan ng bango at lasa na halos hindi mangangailangan ng anumang pagsisikap mula sa inyo sa loob ng maraming taon. Ito ang tunay na puhunan para sa kinabukasan ng inyong madali at matalinong paghahardin. At dito nga nagtatago ang pinakamalaking sikreto na nagpapabago sa lahat. Marami ang nag-iisip na ang hardin ng tamad ay listahan lang ng mga halaman. Ngunit ang totoo, ito ay isang buong pilosopiya. Ang tunay na turning point o pagbabago sa inyong isipan ay darating kapag naintindihan ninyo na mayroon pa palang mas hihigit pa rito. Pinag-uusapan natin ang mga perennial herbs o halamang tumutubo taon-taon tulad ng mint, oregano, lemon balm o sorrel. Itatanim ninyo sila isang beses lang at sila na mismo ang babalik taon-taon. Isipin niyo, hindi lang kayo lumilikha ng isang taniman, kundi isang mini ecosystem na kayang suportahan ang sarili. Ang mga annual plants o halamang nabubuhay ng isang season lang mula sa ating listahan ay nagbibigay sa inyo ng ani agad-agad sa buong tag-init. Samantalang, ang mga perennial herbs naman ang bumubuo ng matibay na pundasyon ng inyong hardin sa loob ng maraming taon. Ito ang tunay na mastery ng matalinong paghahardin. Maximum na resulta sa kaunting paulit-ulit na gawain. Ang inyong pagod sa tagsibol ay hindi lang para sa isang season, kundi para sa maraming taon. Kaya tulad ng nakikita ninyo, ang hardin ng tamad ay hindi alamat or kwento lang. Ito ay isang katotohanan na kayang gawin ng sino man. Ang kailangan lang ay kaunting kaalaman at tamang pagpili ng mga halaman sa simula pa lang. Salamat sa inyong panonood ng video na ito hanggang sa dulo.
Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo at nagbigay inspirasyon na gumawa ng sarili ninyong hardin na madaling alagaan, siguradong mag-like at mag-subscribe sa aming channel para hindi kayo mawalan ng iba pang kapaki-pakinabang na tips. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong mga halaman para sa hardin ng tamad ang itinatanim ninyo? Mayroon ba kaming nakalimutan? Ibahagi ang inyong mga sikreto at paboritong uri sa comment section.